Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikalimamput pitong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga barya at salaping papel na aking binili sa lungsod ng Pasay sa halagang tatlong daan at pitumpung piso. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang unang salaping papel natin ay nagmula sa Pilipinas. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng ikalawang Pangulo ng Pilipinas na si Manuel L. Quezon na siyang nagdeklara ng wikang Pilipino bilang wikang pambansa ng Pilipinas. Mayroong mga pirma ni dating Pangulong Fidel V. Ramos, gayon din ang dating tagapangasiwa ng Bangko Sentral ng Pilipinas na si Gabriel Singson. Sa likuran, makikita naman natin ang Palasyo ng Malacañang. Ang denominasyon ay dalawampung piso. Ikalawang salaping papel natin ay nagmula sa Ehipto. Makikita naman sa harapan ang isang moske na ito. Gayon din ang petsa nito na ikadalawamput walo ng Oktubre taong dalawang libo't walo. Ito ang dalawa, ito ang kopong, ito ang kopong, ito ang walo. Ito ang isa, ito ang kopong, ito ang dalawa, at ito ang walo. Ito ay mayroong denominasyong dalawamput limang kirsch o piastre. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Ehipto, gayon din ang mga mais at ibang mga gulay at trigo nito sa mga gilid ng sagisag nito. At ang ikatlong salaping papel natin ay nagmula sa Myanmar. Makikita sa harapan ang isang general ng Myanmar na si General Aung San. Ito ay mayroong denominasyong isang kyat. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu, kahit wala namang nakikita mga taon na ipinapakita rito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang, sa totoo lamang dalawang leyon sa gilid nito. Patungo naman tayo sa mga barya at galing ito ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Isang kapat na dolyar ang denominasyon nito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bangka at tulay na nagpapakita sa estado ng Rhode Island. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't isa.
Ikalawang barya patungo ng Silangang Asya, Hong Kong. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang pangalan ng Hong Kong at ang denominasyon nito sa mga wikang Ingles at Kantones. Limang dolyar ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't pito. Ikatlong barya, Hong Kong muli. Reyna Elizabeth ang Ikalawa sa harapan. Sa likuran, Hong Kong at limang dolyar sa mga wikang Ingles at Kantones. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't walo. Limang dolyar ang denominasyon nito. Ikaapat na barya, Reyna Elizabeth ang Ikalawa sa harapan. Sa likuran, limang dolyar muli, labing siyam walumpu't siyam. Ikalimang barya, Hong Kong muli. Makikita naman sa harapan ang isang bulaklak na tinatawag na Bauhinia. Gayon din ang pangalan ng teritoryo nito sa mga wikang Kantones at Ingles. Sa likuran, denominasyon nito sa mga wikang Kantones at Ingles. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't lima. Sampung dolyar ang denominasyon nito. Ika-anim na barya patungo naman tayo ng Hilagang Aprika, Ehipto. Makikita sa harapan ang isang paraho ng Ehipto na si Haring Tutankhamun. Sa likuran, makikita naman natin ang pangalan ng Bangko Sentral nito o Republika nito sa wikang Arabe. Gayon din ang denominasyon nito na isang libra. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't dalawampu o Hijri labing apat apatnapu't isa. Ikapitong barya patungo naman tayo ng Europa, nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan ang ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang leyong Welsh na mayroong denominasyong isang libra. Ikawalong barya, patungo naman tayo sa teritoryo ng Pransya sa Aprika, Reunion. Makikita sa harapan ang isang babaeng alegorya, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam animnapu't apat. Sa likuran, makikita naman natin ang mga halaman na ito. Ito ay mayroong denominasyong isang prangko.
Ikasyam na barya, patungo naman tayo ng Canada. Makikita sa harapan ang ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't lima. Sa likuran, makikita naman natin ang isang oso na mayroong denominasyong dalawang dolyar. Galing ito ng Canada. Ang ikasampu at pinakahuling barya natin ay galing ng Malaysia. Makikita sa harapan ang gusali ng Bank Negara Malaysia o Bangko Sentral ng Malaysia. Sa likuran, makikita naman natin ang mga bulaklak na ito sa gilidan ng kaliwa't kanang bahagi ng barya. Ito ay gawa noong taong labing siyam animnapu't pito. Dalawampung sen ang denominasyon nito. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya na nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At nandirito na lahat ng mga salaping papel na aking binili sa lungsod ng Pasay noong ikalabing siyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang sabihin natin ang salaping papel na dalawampung piso ng Pilipinas. At dito naman tayo sa mga barya. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang isang prangko ng Reunion at dalawang dolyar ng Canada. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya at salaping papel sa kabanatang ito. At nga pala, ako ay nagpapasalamat muna sa limang taong suporta ninyo sa akin para sa pagpapadami ng aking koleksyon ng mga barya at salaping papel. Mula sa labing dalawa na inilagay ko sa clearbook, naging apat na libo mahigit na mga barya sa aking koleksyon na nandito sa mga garapon at mga album. At maligayang ikalimang taon ng pangongolekta ng mga barya at salaping papel. Magkita muli tayo sa ikalimamput walong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.